Yan, may sa Papsi, may main, may problema tayo ngayon. Yan, kita natin yan, food yan. Double check natin si Grab open natin. Tapos punta tayo sa earnings. Kaya nakita natin may negative tayo, one eight thirty-four. Gawa nga dito sa food na to. So itong food na to, may si Papsi, nag-order yung client ng date is November fourteen. Tas hanggang ngayon, kasi noong November fourteen, Friday, tas hanggang ngayon, Monday, nandito sa atin itong pagkain. Pero sa totoo lang, may amoy na din yung item. So i-report natin to sa Grab. Kasi ang sabi ng client, kasi ang sabi nung sa report sa akin ng Grab, may si Papsi, is hindi ko daw na-deliver. Pero sa totoo no, na-deliver ko. Parang mali lang ata yung location niya. At saka hindi niya kinuha yung item. As of November fifteen, nung nag-chat si Grab sa atin, may si Papsi is, yun nga, may negative, which is yung item na worth is one seven fifty-three. Nandito yung resibo. Tapos yung shipping, kaya naging one eight plus. So pumunta tayo Sabado, kaso naka-close sila para airport sana to. So ang ginawa natin, pumunta tayo doon, tapos in-stock natin to. Tapos tinanong din natin doon sa entrance ng Grab na kung ano pwedeng gawin. So ang sabi naman, itago, itago ko na lang daw muna tapos kunin yung resibo. Para sa ganyan, pag open sa Monday is papakita natin to. So yan, may amoy na din. So tara, puntahan natin sa Grab, tignan natin. Let's see what's gonna happen next. So yan, dyan na lang muna yung motor. May si Papsi, nilabas na muna natin sa gate. So puntahan na muna natin doon. Rest day niya ngayon. <laughs> So ano ba yung client natin na nag-order ng ganon, may si Papsi? So Indian food siya, tapos Indiano din yung pagdadarapan natin. At uh, sabi niya kasi nung tinawagan natin nung fourteen, nung November fourteen na iwan na lang sa lobby. Tapos sinabi yung unit, tapos yun yung ginawa natin. Tapos nagulat na lang ako nung pauwi na ako, na-report na pala ako na hindi daw na-receive yung item worth of one eight. Bale one seven plus lang, pero one eight plus hanggang dun sa shipping fee. May si Papsi, Makati to Makati lang din yun. So syempre masakit yun, may si Papsi. Hindi ko kaya naman natin bayaran yun. Kaso syempre sayang lang, magpapagod ka sa hindi naman talaga kinuha ng C S yung pagkain. Nagpasa na din tayo ng mga complain o kaya sa mga help center na ganun nga yung nangyari. Pero wala pa silang sagot hanggang kanina. Ang date ngayon is November eighteen, Lunes. So kaya napag-isipan natin na sadyain na lang at tignan kung ano ba ang talagang magandang gagawin. At saka baka ma-encounter nyo din to sa mga kasama kong Grab food, Grab rider, yung gantong senaryo. At least alam natin kung ano yung susunod na step na gagawin natin. Kung may bibigay ba, kung may babalik ba yung Yung worth ng pagkain o hindi. Kaya kasama natin si Commander. Sinama natin siya, wala naman trabaho. Day off para makapasyal lang din. Negative kasi wallet natin. Kaya medyo, kaya nung Sabado Linggo, tinamad na ako nagbiyahe. So let's, let's make uh, story short, mga si Papsi. Uh, November fourteen, na-pick up natin yung food mga ten thirty. So naghintay tayo thirty minutes doon kasi prep pa lang yung food. Tapos deliver natin sa Reg Knightsbridge Residency sa Makati. Tapos iniwan natin sa lobby kasi yun sabi ng C S. Tapos ni-report tayo nung C S, hindi nakuha yung item, yung food, na which is bayad na ng GrabPay. Tapos ngayon naging negative tayo dahil doon. Tapos November fifteen, twenty-four hours na yung pagkain doon, itatapon na sana nila. Kaso tinanong ko dun sa receptionist kung may, na, may kumuha ng item, wala daw talaga. Sinawagan din sa unit, sa pinag-iwanan, Pilipino, hindi Arabo, may si Papsi. So ang sabi doon, baka ibang Knightsbridge, baka ibang branch sa Knightsbridge yung ipinin, hindi doon mismo sa Makati kasi madami daw branch. Kaya yun, yan yung problem natin ngayon na kailangan natin i-solve kasi malaki-laking halaga yung pera na yun. So nandiyan namin sa Papsi, dito tayo sa Grab.
So sa Papsi, pipili ka ng gantong kahaba para mai-report lang yung sasadyain mong i-report. So mahaba-haba ito, nag, naghintay tayo ng mga isang oras para lang dito. Para makapasok tayo, may binigay na stub sa atin para yun yung ipakita natin mamaya dun sa uh, mismong Grab Help may sa Papsi sa Grab Hub Marikina. So yan, may palibre din silang ganyan sa loob. May mga kape din sa loob. So yan, nandiyan na tayo sa loob waiting. Ta kita natin may mga naka-flash dyan na number. Kung ano yung concern mo. Yan, hintay lang natin yung number natin na tawagan para makausap natin yung ano, Grab Help may sa Papsi.
Bakit?
Mega.
Ba't mega?
Eh, ano, may ano, may mahabang proseso na gagawin.
Hmm.
Kasi dahil daw dun sa, pero sabi ko naman, yung record na tawag, dun na lang nila i-convince. Siguro, tapos kung may mag-email daw na Grab, answeran ko daw. So ilang weeks nahihintayin natin kasi pinalo up lang din ni ma'am na pinasa yung report natin dun sa mas mataas sa kanila dito. So tingnan natin, may sa Papsi one eight. Pero kung gusto ko lang bumiyahe talaga, edi mag-cash in ako ng one eight para maging positive tsaka hindi na negative yung balance ko sa cash wallet. Yun lang, may sa Papsi. So tingnan natin, abang-abang tayo sa susunod na gagawin at uh, titignan natin kung mare-refund natin yung negative na cash wallet natin. So yun lang.
Yo.